Yun, mga kadiskarte. Tapos na tayo mag-unload dito sa ating second drop. Dito yan sa Petron, dito sa may Laguna Bel Air, dyan sa may Santa Rosa, Tagaytay Road. Ayan o. Binigyan tayo ng pamerienda. May kanin pa nga doon eh. Eh sabi ko, okay na to. <laughs> Ang dami. Dami oh. Mm-hmm. Shout out po. Thank you. Ayun. Kukuhanin lang natin yung ating resibo. Ayan. Shout out. <laughs> Ayun. Salamat. Ito yung ano. Ano, di ba naghanda, nagpahanda yung ano nyo dahil ayun, ayun, meron dito.
Ayun. Yan, yan, yan.
Titignan natin.
Best station.
Ayun, kaya pala. Best station in customer experience. Awarded for delivering exceptional service and maintaining clean and functional facilities. Thank you. Ayun. Nakakuha pala ng best station itong ano, itong Petron. <laughs> Shout out, buddy. Ayun oh. Ito naman nyo naman oh, mga asikaso talaga dito. Diba? Ayun yung kasama natin, deliver din dito. Ayan, nakita nyo. Oh. Kaya sila best station, tapos nagpakain yung ano nila, yung bossing. Eh, syempre, nag-deliver tayo, nakakain din tayo, di ba? Shout out! Kakain na muna tayo. Yun! Shout out, buddy! <laughs> Kain muna! <laughs> Shout out! <laughs> Ayun, oh. Ayos. Best station pala tong ano, yung Petron dito sa ano, Laguna Bel Air. Ayan, totoo naman na napakalinis, masikaso yung mga attendant, magagalang, pati yung C R doon. Ako, ang ganda na C R nila, hindi na lang natin na video eh. Ito, oh, kakain tayo muna. Ayun, oh. Thank you po. Shout out sa best station. Ayan, thank you po. Best station ng Petron. Ako nila yung award. Siyang tunay naman po. Yun. Salamat po, oh. Meron pang kape-kape. Tapos, charan! Oh, saan ka pa? Kain tayo. Hmm, sarap. Hindi ko malaman anong una eh. Hmm.
Panalo. Hindi tayo bibili ng hapunan. Nakalibre na tayo. Congratulations po dito yan sa Petron. Dito sa Laguna Bel Air. Sa may Santa Rosa Tagaytay Road. Yung Petron dito. Congratulations po sa inyo at thank you. Congratulations kasi nakuha nila yung best station ng Petron. At thank you po sa merienda, sa foods. Binibigyan mga tayo kanin. Eh, nako, ang dami na. Salamat po and congratulations ulit. Shout out. Yon. Kain na tayo. Busog. Shout out po dyan sa Petron sa Laguna Bel Air. Thank you po and congratulations. Keep up the good work po. Best station sila ng Petron.